From this to this. Hello everyone! Another day, another mini vlog. For today's ganap nga, ito magpapalit na nga ako nitong lalagyanan namin ng soap at saka nitong sponge. Bali matagal na nga na-deliver sa akin itong mga in-order ko pero ngayon ko nga lang ilalagay sa lababo. Huwag nyo na nga lang pansinin itong gripo namin na napakalakas ng tulo. Nakakalimutan ko kasi laging sabihin dun sa may-ari ng bahay na ganito na nga yung sistema ng gripo. Papalitan na nga to kasi sobrang lakas na nga talaga ng tulo nito. Anyways, ayan, kinuha ko na nga itong lalagyanan ng dishwashing. Sinalin ko na nga siya dito sa binili kong bottle na napakaganda. Hinugasan ko nga muna yan bago ko nga isalin doon yung dishwashing. Alam nyo bang matagal na nga to sa cart ko pero hindi ko nga ma-order-order. Sa tuwing o-orderin ko kasi to ay palagi nga nauudlot. Pero ngayon, eto na talaga at ayan, sinasalinan ko na nga. At nung in-order ko nga to ay may bonus pa nga nitong soap and dishwashing rack. Yung tipong bottle lang sana ng dishwashing yung bibilhin ko pero nadagdagan nga. Pero hayaan na kasi deserve na nga namin talaga na magpalit na nitong lagayan ng bottle ng dishwashing. Paano ba naman napakatagal na nga nun sa amin. Tapos tingnan nyo nga itong lalagyanan namin dati ng sponge, yung tub nga lang. Kaya naman hindi ako nagsisisi na bumili nga ako nitong soap and dishwashing rack. Ang kinaganda pa nga nitong rack na to ay meron na nga rin siyang drain. If ever nga na meron pang tulo-tulo dyan sa sponge nyo or may mga natirang tubig-tubig pa, ay dyan nga siya tutulo. Hindi nga katulad dun sa lalagyanan namin dun sa may tub ay naiipon nga lang dun yung tubig. Kaya naman kung bet nyo nga rin yung ganitong bottle ng dishwashing liquid at itong soap and sponge rack ay ililink ko na nga lang sa comment section kung saan kayo pwedeng umorder ng mga legit store. Fast forward, pagkatapos ko nga dun sa may lababo namin sa may kusina ay pumasok na nga ako dito sa may kwarto. Bali magpapalit na nga ako ng bedsheet dito dahil ilang araw na nga akong inuungutan ni Mahal na magpalit na nga daw kami ng bedsheet. Paano ba namang hindi kukulitin na magpalit na ng bedsheet? Magto 2 weeks na kasi nung dumating yung in-order niya na bedsheet. Gusto na nga daw niya yun makita at magamit para nga daw malaman niya kung maganda nga daw yung in-order niya. At dahil nga night shift yung schedule ko ay inaatake nga ako ng katam. Oo mare, kakatamad talagang kumilos lalo na kapag galing kang panggabi. Anyways, ito at kinapitan na nga tayo ng kasipagan. At dahil nga rest day ko na ngayon ay mailalagay ko na nga rin tong bedsheet na binili ni Mal. Hindi ko nga alam na umorder siya nito. Bigla niya na nga lang sa akin sinabi nung magkasama nga kami sa kwarto. Habang nag-uusap nga kami ay pinakita niya nga sa akin yung picture. Sabi ko nga bakit black yung pinili niya. Sabi niya nga sa akin na yun daw yung nagustuhan niyang kulay at saka style. Gusto ko pa sana magpaka-aesthetic kaso wala na ako magagawa dahil naka-order na nga siya. Pero in fairness, maganda naman yung pinili niya na bedsheet. Anyways, ayan, nagpatulong na nga ako dito sa anak ko na magkabit nitong bedsheet. Inuna ko ang lagyan yung kutsyon nila at nung nilalagay na nga namin ay uminit nga yung ulo ko. Paano ba naman akala ko hindi nga kasya yung biniling bedsheet. Inayos nga lang namin yung bawat Kanto ng bedsheet. Isinakto nga lang din namin doon sa may kanto ng kutsyon. And then fast forward, ayan, nailagay na nga namin lahat. Bali, may kasama nga pala tong dalawang pirasong punda. Makapal na nga rin pala yung tela nito, tapos maganda nga rin yung pinaka-garter niya. Kaya naman kung gusto niyo rin bumili ng ganitong 3-in-1 bedsheet, ay ililink ko na lang sa comment section kung saan nga kayo pwedeng bumili ng mga legit store. At ayan lang muna for today's mini vlog. See you on my next one. Bye!